Alright mga amigos, karagdagang drama sa doping scandal sa naging laban ni former Olympic gold medalist Galal Yafai kay Francisco Chihuas Rodriguez Jr. nitong nakaraang buwan ng Hunyo. Matatandaang bugbog sarado at natalo by a 12-round unanimous decision si Yafai sa kamay ni Rodriguez Jr. Pero kalaunan, napatunayan na positibo si Chihuas Rodriguez Jr. sa ipinagbabawal na substansya na kung tawagin ay heptaminol. Kaya naman itong July 27, binawi ng WBC ang panalo ni Chihuas kay Yafai at ginawang no contest ang kanilang naging laban, dahilan upang maging undefeated ulit ang record ni Yafai at isinauli sa kanya ang WBC Interim World Flyweight title. Sa kabila ng pagiging positibo sa performance-enhancing drugs ni Chihuas Rodriguez Jr., hindi po sinuspinde o binan ng WBC si Chihuas. Sa halip, binigyan lamang ng 12 months probation kung saan may mga ibinigay na kondisyones ang WBC, pero maaari pa rin siyang lumaban. Pero heto na nga po ang plot twist. Bumagsak din pala sa drug test itong si Chihuas Rodriguez Jr. bago pa mismo yung laban kay Galal Yafai nitong Hunyo. At idineklara din no contest yung kanyang laban na yon kontra kay Josue Jesus Morales. Heto po't pakinggan yung mismong sinabi ni Hearn, mas lalo pang lumala ang sitwasyon nang malaman ko kagabi na bumagsak din siya sa drug test sa huling laban niya at idineklara din yon bilang no contest. Nag-scroll lang ako sa BoxRec para tingnan si Francisco Rodriguez. Tapos napansin kong no contest yung laban niya bago makaharap si Yafai. Kinausap ko ang Texas Commission at kinumpirma nilang bumagsak siya sa drug test doon. Ikinagulat din daw ni Hearn na hindi rin alam ni Mauricio Sulaiman, pangulo ng WBC, ang tungkol dito. Naniniwala naman siya kay Mauricio, pero isipin mo, bumagsak siya sa magkasunod na drug test, tapos nakalaban pa niya si Yafai sa 12 round na laban na nagdulot ng physical damage kay Galal. Tapos sa loob lang ng 2 linggo sasabihin nilang aksidente lang at dapat may rematch agad. Nakakatawa, dumaan kami sa parehong proseso ni Conor Benn. Inabot kami ng 2 taon bago nagkaroon ng desisyon. Sang-ayon naman si Hearn na dapat bigyan ng pagkakataon ng mga boksingero na ipaliwanag ang kanilang sarili. Pero hindi ito pwedeng mangyari ng walang B-sample. Sa loob lang ng 2 linggo, hindi dapat basta na lamang magkaroon ng rematch. Ngayon, sa bagong impormasyon mula sa Texas Commission, posibleng magbago ang lahat. Naniniwala si Hearn na dapat maging mandatory challenger na si Galal Yafai. Bukas laban ng number 9 pound for pound na si Kenshiro Teraji para sa WBC World Flyweight title kontra kay Ricardo Rafael Sandoval. At tiyak na ang magwawagi sa laban na to mga amigos ay haharap kay Galal Yafai kapag sinang-ayunan ng WBC ang kahilingan ni Hearn na gawing mandatory na ang former Olympic gold medalist na tumalo noon sa ating kababayan na si Carlo Paalam.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.